Saan ka nang galing? Ah? Ito naman, syempre nag-aalala ako sa'yo.
Merienda lang ako.
Tutulungan mo pa ba ako maglaba?
Maglaba?
Mm-mm. Kasi, pero okay lang naman kahit hindi mo na ako tulungan.
Ah, ganun ba?
Ay, anong gusto mong merienda? Gusto mo ibili kita?
Huwag na ako mahiya.
Okay lang. Oo, huwag ka na mahiya. Okay na.
Sige, thank you.
Okay, ah.
Ha?
Wala na pang-abot, kaya magtrabaho ka na. <laughs> Sa kaya si Moshi, kaninang umaga ko pa yun inutusan bumili ng dog food hanggang ngayon wala pa. Alas kwatro na eh. Parang nag-inom na naman yun ah. Handa sa akin yung pag-uwi. Ang tagal-tagal. Ano, kanina pa ako naglalaba dito eh. Wala tuloy akong ano, katulog. Lumig, ano na naman yun, lumigtas na naman sa paglalaba. Saan na kaya yun? Handa talaga sa akin yun ah. Oh, ba't ngayon ka lang? Kanina pa kita inutusan eh. Ngayon ka lang umuwi.
Ba't niya lang ako?
Saan ka nang galing? Ah? Ito naman, syempre nag-aalala ako sa'yo.
Ba't niya lang ako? Ah, nag-aalala ka.
Oo, nag-aalala lang ako. Syempre, kumain ka na ba? Syempre, baka hindi ka pa kumakain eh.
Kumain na ako. Kumain na ako.
Kumain ka na?
Ah, ito yung pinabili mong dog food.
Ah, tara, salamat. Sige ha.
Ano?
Ano, napagod ka ba? Baka basa yung ano mo, likod mo ah, kasi ang init-init oh.
Hindi, okay lang ako. Oo. Ano kasi, rumakit ako, Moshi.
Ah, rumakit ka. Ah, sige, halika na.
Rumakit, oo. Okay na?
Okay na, halika, ka.
Okay. Eh, sige.
Namiss kita eh.
Oh, namiss mo ako?
Oo.
Talaga, ang bait mo, ah.
Mm, mm, kaya nag-aalala ako, ang tagal-tagal mo. Saan na kaya si Moshi? Mm, miss na miss kita, Moshi.
Oo. Miss na miss mo ako?
Mm.
Wow!
Miss kita eh.
Talaga? Eh, sige.
Mm.
Halika na.
Ano? Okay ka na? Hindi ka naman napagod?
Hindi.
Moshi, tutulungan mo pa ba ako maglaba?
Oh. Maglaba?
Mm. Kasi, pero okay lang naman kahit hindi mo na ako tulungan. Kaya ko naman na.
Okay lang.
Matatapos na pati ako.
Eh. Ah, tapos ka na?
Oo, matatapos na ako.
Ang bilis ah.
Oo.
Ang galing mo.
Kaya okay lang kahit di mo na ako tulungan.
Okay lang.
Mm-mm.
Pwede ako humiga?
Oo, sige, higa ka lang dyan. Relax ka lang dyan.
Relax. Pwede magpahinga?
Mm-mm. Oo naman. Sige.
Kasi rumakit ako eh.
Oo.
Ha?
Tsaka galing ka sa labas eh, di ba? Sige, pahinga ka lang dyan.
Oo. Mainit sa labas.
Mainit, oo.
Uh, okay.
Sige. Kaya ko na to. Oo.
Ayaw mo na yan?
Oo.
Okay.
Yan. Moshi, nagmerienda ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Meron dong ano, biskwit, tsaka ano, magkape ka na lang. Ha?
Ah, ganun ba?
Ay, anong gusto mong merienda? Gusto mo ibili kita? I-order kita? Ano, milk tea? Tsaka ano? Ano, sige, magsabi ka, i-order kita.
Sige, gusto ko yun. Promise?
Oo.
Wow.
Ano, gusto mo? Sabihin mo lang.
Oo, oh, gano'n. Order mo ako mga milk tea, ganyan.
Milk tea tsaka nachos, gusto mo? Ah, sige.
Oo, sige, sige, ha?
Ah, sige, pahinga ka lang dyan.
Oo. Ayaw mo ba ako napapagod?
Oo, ayaw ko tang napapagod. Dapat ganyan ka lang, ka, ano ka lang.
Ganito lang dapat.
Oo.
Ah. Thank you.
Mag-rest ka lang dyan. Mag-rest ka lang dyan, ha?
Saka ayaw mo akong nagugutom, di ba?
Oo, kaya orderan na kita, ha?
Okay, thank you.
Ah, sige, oh, ito na ha. Nanginginig pa ako. Orderan na kita. Uy, Moshi, saan ka pupunta?
Oh. Iwawax ko si Asher.
Ibabox mo si Asher?
Oo.
Ako na lang.
Ikaw na lang.
Sige. Mm.
Wag! Maglalaba ka eh.
Eh, hindi, okay lang naman.
Pagod ka na.
Okay lang, okay lang.
Ako na.
Kaya ko pa naman. Sige na, okay na.
Wala, okay lang?
Oo, okay lang.
Nakakaya naman, Moshi.
Sige na, okay na. Huwag ka nang mahiya.
Pagod ka na maglalaba. Huwag na ako mahiya.
Okay lang. Oo, huwag ka nang mahiya. Okay na.
Sige, thank you.
Okay, ah.
Ha?
Oo, si syempre, okay.
Okay. Okay tayo. Pwede akong humiga ulit.
Oo. Oo, pahinga ka lang dyan. Ako bahala. Oo.
Okay tayo.
Oo. Sasabihin mo lang pag may, ano, pag-uutos ka. Gagawin, wala na?
Wala naman. Wala na. Kasi last na <laughs> last na yung three K.
Ha?
<laughs> Sagad na yun. Wala na.
Sagad na yon?
Wala na. Oh. Wala na.
Ay, ganun ba?
Oo. Kaya wala na pag-uutos. <laughs>
<laughs> Sagad na pala yon. O sige, gasa mo yung pinagkainan mo doon.
Oo.
Di ba nagmerienda ka, nagkape ka? Ano, gasa mo yun?
Kasi di ba?
Ha?
Ang daming, daming bigay.
Hindi, okay na yun. Eh. Kanina pa yun eh.
Kaya na ba?
Oo.
Expired na agad.
Expired agad. Pag walang abot, wala. Expired. <laughs> Gasa mo na yun doon.
<laughs>
Ha?
Ito na.
Oo.
Ah, wala na pang-abot eh. Wala na.
Oo. Wala na pang abot, kaya magtrabaho ka na.
<laughs>
<laughs>